안녕하세요, 여러분. Hello mga chingu, good morning. And for today's video, dahil wala po tayong school today, so meron po tayong video. May sasagutin po tayong tanong. At dahil nga po, ibibideo ko na lang din para sa mga susunod na magtatanong. Ito po ay based sa aking experience sa pag-apply. Ano po, ano? Ayan, may tanong po dito. Ask ko lang po sana, paano yung ginawa mong papi-prepare ng mga requirements? Sabi niya, ipapadeliver niya dito sa Pinas kapag tapos na. Ano po ba yon? Kapag na-receive ko ng yung requirements, punta ako ng embassy, saka pa lang ako magpapamedical? Or pwede na ako magpa-medical? Okay. So, good question. Kapag magpa-process na po tayo, yung pong ano, yung mga list ng requirements, meron po ako niyan. Kasi nung pumunta po ako sa Korean Embassy, dahil meron akong kulang na requirements, pinapicturean po sa akin yung requirements na chinecheck na kailangan niya. Chinechekan niya yung kapag meron ako. So, pinapicturean niya yun sa akin doon sa Korean Embassy, pinapicturean nila, tapos isend ko daw kay Tiyo. So, yun ang ginawa ko. So, sa mga magme-message sa akin, isi-send ko po yung mga list ng requirements sa inyo para sigurado po kayo na kompleto yung ipapasa nyong requirements doon sa Kvac. Kasi sayang din naman kapag hindi tayo kompleto eh. Kagaya ko, nakadalawang balik ako sa Korean Embassy kasi nga kulang. So, this time, dahil alam na po natin yung mga requirements, yun, pwede po natin i-share sa mga nagpa-process ngayon ng F6. So, yun na nga guys. Bago po tayo pumunta sa Korean Embassy, kailangan po natin ng kompletong requirements. Kasama na po dun ang medical. Kasama po dun ang medical. Okay? Hindi po pwedeng magpapasa ng requirements tapos ang <laughs> medical wala. Mapending po kayo noon. <laughs> Hindi po yun mag-ano. Pababalikin pa rin po kayo. Kailangan po, nagme-medical na po kayo ngayon. Mag-medical na po kayo habang yung ibang requirements ay inaantay nyo. Pero kailangan valid for 3 months lang po yan. Kailangan valid for 3 months. Huwag po masyado pakakatagalan ng medical. Tapos, kasi nga po, ang medical ay medyo mahigpit. Para sa akin po ha, masasabi ko na medyo mahigpit kasi alam nyo po, Diba nakikita niyo naman may trabaho ako sa company, katrabaho ako. Lahat yung kada apply ko meron yung medical, ano po. Pero ito yung medical na para sa akin ay feeling ko general check-up na siya. <laughs> Paano? Feeling ko talaga, general check-up na kasi diyan ko na-experience yung ECG. Diba? Yung maraming dinidikit-didikit dito sa dibdib hanggang paa. Yun, tapos yung sa company naman, kapag mag-a-apply mo sa company, di ba may mga check-up din dyan, may mga medical din. Pero hindi siya ganun. Kakaibang ano dito, guys. Kaya kailangan, unahin nyo din po yung medical. Tapos may paano pa siya, may pa, ano ba yun? Yung ilalagay dito yung headset, headcam, may pakikinggan ka. Yung mga iba-ibang tunog. Tapos ipe-press mo kung narinig mo, nandun ka sa isang maliit na ano. Tapos lalagyan ka ng web, ng headset. Kung anong maririnig mo, ipe-press mo yung ipapahawakan sa iyo, ipe-press mo. Tapos panonoodin ka nila sa labas kung narinig mo siya. Ako minsan napindot ako kaya <laughs> hindi ko masyadong narinig. <laughs> Hindi pala pwede. Kailangan po-focus ka talaga. Kaya yun, nag-ulit ako. Nag-focus talaga ako. Diyos ko po, sabi putik, wala akong masyadong marinig. Kasi iba-iba siya. May anong boses, tapos paliit ng paliit yung sound. Hanggang kaya ng pandinig mo, i-press mo kung may narinig ka. Ting! Kung mas maliit-liit pa doon, ting! I-press mo yung hawak mo. Tapos, ano siya, ganyan siya. Tapos may ganyan pa. May nakaganyang ano, dinidikit sa ulo. Tsaka dito. Matindi nga, matindi nga guys yung ano, <laughs> medical. <laughs> Tapos ano pa ba yung ano, sa dugo. Kala nyo, payat ako pero ang detect dun sa ano na high blood. Ba't kaya ganun? Hindi ko rin alam na ano. Dalawang beses akong balik-balik doon. Pending nga ako doon sa dugo. High blood daw. Unang punta ko doon, chinek yung dito. Yung dito nilalagay. Ano ba yung kinakapit dito? Ano ba yung aparato na yon? Tapos nakita niya yung high blood niya daw ako. Kaya so yun guys, kung may mga findings kayo, ipagawa nyo na agad. Kasi no choice naman tayo, eh, kundi ipagawa eh. At lahat naman ng bagay nasusolusyonan. Kaya huwag po kayo matakot kung may mga pending po kayo. Ipaano nyo po yan. Kung halimbawa medyo ang pending sa inyo medyo ano, mag second opinion po kayo sa ibang hospital. Yung malapit. At saka guys, magpapamedical kayo sa mga big hospital, mga international hospital, hindi po sila na-accredited ng Korean Embassy. Hindi po pwede yung mga maliliit na ano, hindi po pwede po yun. Kailangan po accredited yung mga pang-international hospital po. Kagaya ng Manila Doctors. Diyan sa Manila Doctors po, grabe ang ganda ng Ang ganda guys ng ano, ng hospital. Parang ano siya, <laughs> parang mall. Parang hindi ko akalain na ano siya, hospital. So, sobrang laki niya, para siyang mall. Tapos hindi mo, wala kang maaamoy ng mga alcohol-alcohol, yung mga ano, wala. Talaga. <laughs> Kasi first time ko nga makapunta sa ganyan malalaking ano, hospital. Ay, yan nga, may i-recommend ko sa inyo bilang mga nag-aayos ng papers na international, kailangan ano, isa sa magandang hospital na accredited nga po ng Korean Embassy is Manila Doctors. At saka may ano po sila, may package na po yun. Yung pagpunta nyo po doon, may mag-a-assist po sa inyo. Tapos, may mga package doon. Idadagdag nyo na lang po yung may package. Yung mga package po kasi nila, walang TB test at saka physical appearance. Kailangan, yung package na pipiliin mo, idadagdag, kailangan meron siyang TB test. TB test at saka physical appearance. Yun po. And, at ang bayad, kung may magtatanong po sa inyo, magkano ang binayad po namin doon? 7,000 po. 7,000. Hindi kasama kung may pending po kayo, magdadagdag po kayo. Kung may pending po kayo sa mga pina-check up nyo. Kada laboratory, may bayad po yun. So, yun na nga po. So, balik po tayo dun sa tanong. Pag magpapasa po ng papel sa Korean Embassy, kailangan nandun na rin po ang medical nyo, medical certificate. So, kung halimbawang matatanggap nyo na yung requirements na pinadala ng asawa nyo po dito from Korea, kailangan nagme-medical na din po kayo. Kasi yung medical po may katagalan po yan eh. <laughs> Kalimitan po dyan po kasi may mga sabit. So, kung meron po kayo may mga tanong pa dyan, pwede po kayo mag-message sa akin para dun sa listahan mismo ng requirements. Kasi yung iba, hindi po alam talaga kung ano yung eksaktong requirements na ipapasa sa embassy. So, ako po kasi dahil nang pinapicturan sa akin ng doon sa Kvac, yung listahan na chinecheck niya, meron siyang ano, may listahan siya. Tapos titingnan niya yung mga papel ko kung ako meron ng ganong papel. Oh. Check. Check. Check, ganon. Tapos pag may kulang, bibilugan niya yung kulang ko. Eh, ang kulang namin ng tiyong papel ay, ano, tatlo. Binilugan niya tatlo. Tapos sabi niya sa akin, picturean ko, tapos balik na lang daw ako. Balik na lang ulit ako. So, mabait, mabait naman yung napatapat sa ating, ano, staff. Korean siya. Mabait siya. So, <laughs> at tapos pagbalik ko, may instruction pala doon na May instruction pala siya doon na baguhin yung date na nilagay ng tiyo. Ngayon, hindi ko nasabi sa tiyo. So, ang ginawa ng Korean staff, nagtawag siya doon sa kay tiyo, tinawagan niya. Kasi nung naandun ako sa Kvac, tumawag din siya kay tiyo eh. Kaya nagkaroon na siya ng access kay tiyo na ano, tungkol dun sa kulang pa. So, maganda yung pagka, ano, maganda at napatapat ako sa kanya kasi talagang tinulungan din niya ako. So, hindi ko lang maano kung anong pangalan, kalimutan ko ng pangalan nun. Si Sir, ano, basta doon si Sir Kvac, doon sa <laughs> staff ng Kvac. Actually, mababait naman sila guys. Kaso nga lang, yun nga, pag may mga kulang-kulang sa mga documents, so nahirapan din sila mag-check. Kasi susunod-sunod din pa nila yun eh. Ay, ilang tao ba naman yung kanilang aanuhin, aasikasuhin sa isang araw, diba? Isa kaka-irritable din. So, buti na lang yung staff na nagano sa akin, ang bait, kaya thank God. Sobrang thankful ako. And yun na nga guys. So, ang tanong, <laughs> yung tanong ulit, kung mauuna ba yung requirements sa medical, hindi po, sama-sama po yun. Lahat po ng requirements na kailangan, sabay-sabay nyo po yung ipapasa. Kompleto requirements, andun na yung medical, andun na lahat. Tapos pagka na-okay na, pag na-okay na po yung requirements nyo, doon kayo tatanungin kung sino ang mag-e-exam sa inyo. Kung si asawa mo o ikaw. Kung si asawa mo ay marunong mag-English, siya na lang po pag-examine mo. Tapos, <laughs> kung hindi naman siya nakakaanong mag-English, kung ano, hindi siya marunong mag-English, wala ka pong choice. Mag-e-exam ka po sa Korean Embassy. Doon sa kalumang building. Doon ang examan sa old building. Pwede naman po yung lakadin. Pero ako nag-taxi na ako doon. Kasi, mangyan eh. Ako maligaw-ligaw pa. Malapit na. Tatanaw mo na, <laughs> maliligaw pa. <laughs> Kasi natapos ako sa Kvac ng 1 o'clock. Tapos, pagkatapos noon, 3 o'clock yung sinabi sa aking time ng exam ko, 3 o'clock. So, ano, yun, nagpunta na ako sa old building, doon ako na-exam. So, fighting mga KF6, kaya niyo yan. So, magtatanong lang po kayo kung meron po kayong hindi na ano, based on my experience. Ayan, lagi naman po tayo nagsishare based on my experience kasi nung time na ano, ang hirap magtanong. Alam mo yung magtatanong ka walang sagot. Ako naman guys, nakakasagot naman ako. Hindi lang kaagad-agad. Siyempre may trabaho din po tayo dito. Napasok po din tayo dito. Siyempre, pag magkasama pa kami ng tiyo, hindi ako masyado nakakapagbuklat ng cellphone. <laughs> So, ayun guys. So, sana nakatulong tong video na to. Thank you! Kamsahamnida!
At sa mga gusto ng i-play ko yung mga videos nyo guys, sa mga ka-YouTuber, ka-vlogger ko dyan, sabihin nyo lang sa akin at i-play ko dito yung inyong mga, kung kailangan nyo ng watch hour. So mga guys, kung sino may kailangan ng watch hour, so sabihin nyo lang sa akin, i-play ko yung mga videos nyo. Alright? Thank you! Kamsahamnida mga chingo, bye-bye. Naku, 11 minutes na, baka hindi ko ito ma-upload ah.